Hi guys, mga ka Masbate! For today's video po ay samahan niyo naman akong magluto ng paksiw na latab. Heto nga yung mga gagamitin nating sangkap para sa ating lulutuing paksiw na latab. Siyempre guys, hindi mawawala yung bawang, yung luya, tsaka yung sibuyas, asin, syempre. At guys, para naman maanghang ang ating pinaksiw, kailangan natin ng maglagay ng sili. Ang sarap nito. Tsaka guys, yung hindi talaga mawawala sa pinaksiw ay yung suka. Meron na rin siyang sili tsaka bawang sa loob nitong suka. So, masarap din siyang gawing sausawan. Ayan. Ngayon guys, ay magsisimula na po tayo sa paglilinis or pagkakaliskis ng isda. So, ayan guys, malalaki to. Ganyan kalalaki tong latab. Kanina kasi sinasabi ko, lapad. Yung pala latab. Ayan. Dito sa Masbate, yung tawag sa isdang ito ay latab. 60 pesos lang pala tong nabili ni Papa kaninang umaga kasi merong nagbenta kanina or naglako ng isda. Kaya to, isang kilo to, 60 pesos. So ngayon guys, linisan na muna natin. Alisin muna natin to. Ito yung mga kinain ng isda. Saka yung hasang. Parang gusto ko na guys kalutin. Ito talaga yung nakakaloka kapag naglilinis ka ng isda. Yung bigla ring kakati yung ulo mo. Tapos na tayo guys sa paglilinis ng isda, kaya ngayon naman po ay maghihiwa-hiwa naman tayo ng mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto. Itong bawang. Kailangan talagang pwersahan.
At ngayon guys, mga kamasbate, ay tapos na nga po tayo sa pag-prepare nitong lulutuin nating pinaksiw na isda. So ngayon po ay lulutuin na natin.
Ayan guys, mga kamasbate, at luto na nga ang ating pinaksiw na latab.
Ngayon po guys, mga kamasbate, ay tapos na po tayo sa pagluluto, kaya naman ay kakain na po tayo.
Medyo kakaiba nga dyan yung mukha ko kung napapansin nyo dahil medyo mapula nga yung mata ko. Paano ba naman po kasi kapag kahoy talaga yung panggatong ay di talaga maiwasang umusok ng grabe. Kaya maiiyak ka talaga kahit di ka broken. Kaya yan tuloy yung mukha ko dyan ay parang nagmukhang heartbroken. Pero kahit umiyak dahil sa usok ay masaya naman ako dahil ang sarap ng nilutong paksiw. Pag lutong bahay talaga yung ulam ay talagang gaganahan kang kumain. Hanggang dito na lang po guys mga kamasbate. See you sa next vlog. Bye!